Yan, hello po mga bro, mga sis. Medyo malapit-lapit na po kami doon sa may, ayun, sa may pupuntahan namin na yun po ni Sis Liza. Ayan po, sumunod sa amin yung dalawa naming kasama. Ayan po. Ayan o. Ayan po, nangunguha sila ng mga ano, suso. Ayan po, oh, lalaki mga bato, mga bro, mga sis. Ayan po. Oh. Ayan. Lalakad-lakad muna po kami. Sabay hunting-hunting, <laughs> mga bro, mga sis. No, ano, sikad-sikad yun na. Yun, sikad-sikad po na suso. Masarap daw po yun mga bro, mga sis. Meron dito na nakukuha kasi low tide po eh. Ayan po. Ayan, meron naman ito. Ang tawag nito sa inyo, na balat. Ito, oh, tinatawag nila balat po yan. Balat.
Balat, lunggo.
Sa Ilonggo, balat ang tawag. Naluluto po yan, kinakain. Marami pala dito.
Ito na, may nasa ito, Oo.
Ano yun na, may iba din kulay yon? Kulay black yun eh. Meron parang, parang puti.
Oo, may kulay dilaw. Puti.
Ha?
May puti.
Puti. Na, puti.
Oo.
Ayun, may kulay puti daw din po nun mga bro, mga sis. Ayan. Ayan po. Oh. Malapit-lapit na po kami doon, doon sa pupuntahan namin na yun. Yan. Yan, dyan banda. Kasi nung nakaraan po, hindi namin na, naka, kami nakadiretso dyan eh. Ayan po. Maganda ron. Maganda ron sa may dulo. Ayan, may mga bangka na dito. Oh. Ano na ang nangingisda. Ayan, low tide na low tide. Ayan oh, may mga kubo pa po mga bro. Ayan, may bangka. Tapos may kubo. Ayun, nandun sa may taas ng kubo. Ayun po oh. Ayan. May kubo. May bangka na oh. Oh, di ba? Pamaya-maya ito sigurado, ano to, yung high tide na ano. Pagdating ng hapon. Pag ganitong oras, okay pa, wala pa. Dapat nagdala ka ng plastic eh. Ayan po, mga bro, mga sis. Sumunod po sa amin yung dalawa namin kasama. Kasi hindi pa po din sila nakarating daw dito.
Ganda oh, pagka ano, low tide.